Okay, Alfonso, mao din siya dire. Okay, Alfonso.
Kanya mo ha, lingaw. Lingaw ang lumboy. Lumboy di mo?
Mao?
Walang, ato dito unahan pa. Apit to na ron.
Ato tong kagyan, apoy duha ka buok.
Ah, mga alap yung lumboy guys, anong mga lapis ko sana. Nabuhi pobre. Ari na mi dire guys. Mananghid mi dire.
Nanghid pamantang. Mura mo na siya.
<laughs> Nanghid, mas pali man gyud mananghid. Ni lula nimo. Naagi am namo ni gahapon ko daghan kay lumboy dire, malik ta dito. <laughs> Yan guys, namulot na kami dito sa tabing daan. Ah, marami din, dami. Oh. Yan, ang dami kaya dito. Yan guys ah. Dami. Baba, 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 baba tayo. Yo. Dami guys, dami. Oh. Yun. Hmm. Andun naman sila. Hindi pa sila tapos. Pero dito muna ako. Sayang din ito, iiwan. Malalanta lang. Eh, kunin na natin to. Hmm. Yan pala, yung dami guys. Ah. Ipunin muna natin dito.
May kinabuhi na mo guys dire sa probinsya. Mamunit og lumboy. Nay among princess guys nga way gingharian gikapoy na. Wala pang katunga.
Mabang mo na.
Nga akong alab oh. Ugihan kayo.
Tuwad. <laughs>
<laughs> Gigamit na sa dihang power sangod, nakabitbit na sa saging. <laughs> Ah, nindota biodre guys ah. Wow. Ah, mo ni among pasalamatan guys. Thank you, thank you, thank you. Nakakuha mi sa imuhang linabay. Ate Princess nga way gingharian. Naara sa punuan sa lumboy. Ganito lang guys, oh, akala mo wala. Walang dahon, ah, wala. Huwag kang makakita, pero dito pag ginanyan mo, oh, yan sa ilalim ang dami. Oh. Hmm? Yan, ang princess na walang gingharian narito na naman. <laughs>
Pwede pa na.
Pwede. Yan guys, alas na kami, nakakapagod. Ang init. Yung apo ko, yan. Naubos na ang tubig. <laughs> Ito.
Te. Halika rito, oh. Ikaw daan yung kon. Ang saging.
Daghan din ta diri oh. Guys, dito.
Dayo ba?
Sinawan.
Basta atong motor diri pa.
Oh. Yan guys, change location, may bunga na ang lumboy dito.
Ang maliloy?
Yan. Narito na kami. Yan guys, alis na kami dito dahil may namumulot.
Kana,
Asa?
ano ba sod? Ay. Hindi ka naman sa play. Kami ko. Ano sa unahan pa? Landong lugang.
<laughs> Naglinya guys. Naglinya lumpoy guys. Oh na, mapkaagi man dayo.
Ay namunit diri pa. Bulok-bulok.
Na ayo na hawan kayo ano nga paling ang kuan oh.
Na?
Nga paling ang dahon. Ang sagbot ba?
Nay nanguha di diri.
Ya padung nagilinghod oh, ano kita makuha.
Hmm.
Mamundo kitang maayo ron. Yan na guys, may nakauna sa amin.
Balaya.
Na guys, na kami sa new location. Park muna tayo dito.
Patag utanon di ma. Utanon. Magutan ta. Ah, may naninda sa utanon dire guys ah. Yung princess namin na walang palasyo. Ah, mm, dito kami sa tabing daan. Ah, layo ah. Andun sila. Ako naman dito. Dami. Ayan. Dami guys. Naman si Sidla na sa may dala pa kami saging, binigyan kami di, doon ah. Ayan ah. Laki ng saging ah. Anong klase yung saging? Yan guys. Try natin anong lasa nito. Hindi ko alam kung anong klaseng saging to. Ah. Yan. Hmm? Masarap siya guys. Parang tundan. Matamis. Hmm? Tamis nga. Hmm. Kaso may buto. Ha? May buto siya, matigas. Pero masarap. Matamis. Eh, dito na lang baka ma ala, malanta. Ah, ang dami sa daan guys ah. Mm. Ah, dami dito. Mm. Ito, ang laki niya ang puno niya. Doon kasi sa iba ng pinuntahan namin, grabe ang init. Ang tiis-tiis, nagkakawawa yung misis ko. Pati apo ko. <clears throat> Dito, nasa tabing daan. Ah, medyo, hindi ka mahiya, okay lang. Pero kung ito na talaga ang hanap buhay mo, ah, wala nang hiya-hiya, pakapala na. Pakapala ng mukha.
Kasi baka ang iba anong sinasabi. Aba, si ano, namumulot na lang ng dahon ng lumboy. Ah, ito nga ang dahon ng lumboy, ito ay dahon ng duhat. Duhat ito. Sa Bisaya, lumboy. Iwan ko sa ibang parte ng Pilipinas kung anong tawag nito. Pero kadal <laughs> sa Bisaya ganito. Lumboy. Sa sobrang mahal ngayon ng sigarilyo, naging patok na ito, gawin, lagyan ng tabako. O sa'yo na. Sindihan. Ah, sindi ah. Parang ganito lang. Oh. Oh. Yan sa akin. Oh. May sigarilyo ka na. Ah, ito magandang prinsesa ko. Kaso walang palasyo. Yung misis ko dyan. Tamis gitinuod ang saging mo eh.
Ha?
Naalay bato. Anay ka ng liso.
Ay, dili liso, oh, liso.
Liso ay lisohon. Pero tamis siya. Mo siguro tong di kay sila mga on. Ay murag lisohon ba. And guys, lipat na daw kami ng ibang pisto. Hindi pa natapos dito, lipat na naman. Ay nako. Yaan na.
Cute mo nagalit.
Ako chicks dong. Yeah. Princess, ayaw sa'yo. Pangit ka raw. Malalaki dito ah. Mga dahon. Sa kabukiran, minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking prinsesa. Kami namulot ng dahon ng duhat para kami ay mabuhay. Pagkagising ko ng umaga'y aalis, maghanap ng duhat.
So, to. Ako di papa na dito kay kaon sa
Oh, ang laki dito ah. Lagpad kayo. Lagpad ang lumboy dire. Ah.
Liyak ka na mo kanya lo.
Higa na lang ka dyan.
Tuod ang tiguang gan.
Kikapoy ng tiguang guys. Ah, ganito na lang. Oh. Ang dami ba naman? Oh. Di mo naman maubos to.
Ano na gabi? Sako na.
Mm.
Pagkalampat, ano.
Manghinoyon lang tas kalsada ane, oh. Dami pang dumadaan, oh.
Nilhid na lang gani ba?
Ha?
May nanilhig ng unahan.
Kadaling, kadaling, kadaling napuno, dagko kayo.
Yup, puno na guys, oh. Mm. Pangalawang sako na to. Yung isa sako garbage sacks. Yan, pinaka
Kaya no.
pinakagwapa kong lalab takya. Yan guys, puno na pangalawang sako namin. Kami ay uuwi na, matrabaho na ito. Ang dami pa sana, pero wala na kaming sisidlan. Mm. Uwi na kami. Pagod, init. Kain muna tayo ng saging.
Ato na, pa dito pa kayo. Kapon, para makapahuway ta.
Pagod na princess.
Ano? Pero na, dadanay mo hala.
Tubig, ang tubig.
Tubig mo di, dada dali.
Yan guys, oh, ang dami namin kuha. Uwi na daw kami. Pumunta malilih loyo. <laughs> Bye! Thank you! Limpyo na kasi sila. Oh, kalukso muna. Dahan-dahan lang. Yan, ito na po lahat ng kuha namin guys. Marami ito.
Mayo pa ro.
Nag-asay tarong.
Tibuan.
Hmm.
Wala pa.
Ha?
Wala pa ma iya sa si Squad.
Yes.
Iya sa siya. <laughs>